Kulambot. Kunin nyo na, lagtasin nyo na. Oh, magpapatibol na yung kalabaw eh, makukan.
Ayan o, siya, tayo na niya, tatayo na yan.
Ayaw, ayaw, tumayo, nakasikad eh.
Ito, dapat yung
Mga kaagri. Hanggat matutulungan yung kalabaw, tinutulungan nila mga kaagri. Ayan o. Yung mga ano, binubuhat nila ron para hindi tumawid dito sa mahirap. Kaya yung nagsasabing pinahihirapan yung kalabaw, hindi po totoo yun. Ano, binubuhat nila papunta ron. Ang itatawid lang ng kalabaw, yung nando sa malayo, yung kaya lang ng kalabaw. Mga kaagri, si Tiktak. Nagmamadali yata si Tiktak ah. <laughs> Gusto na yata tumawid agad ah. <laughs> Kayang-kaya ni Tiktak yan. Tumatawid nga sa matataas na ano yun eh. Nako, isusunod sasayad na ipit. Ayun eh, kita mo nga, sasakay ka na kagad. Doon ka na sumakay sa taas. <laughs> Boy, alis ka dyan, boy! Masagasa ka! Ah, baliwala, mga kaagri. Kaibigan, yan, may pag-asang din ang mga kahon yan. Sasayad yung puwit yan, kita mo. Diyan o, sa gitna. <laughs> Kinabahan tuloy. <laughs> Sama naman. <laughs> Testingin mo muna, paano malalaman? Baka naman nagkamali ako ng akala eh. <laughs> Ayan mga kaagri. Diyan, baka sumayad na yan. Ayan na nga, oh, ayan na nga, sumayad na, kinain. Ay, ala lang, kinain lang mga kaagri. <laughs> Ayan na. Oo, oh, naku, oh. <laughs> Bumaba siya. Eto, naku. Si kaibigan, kinakabahan si kaibigan. Aba, aba, patay yata. Patay yata, mga kaagri. Ano na ba pangalan yan? Ha? Ay, Trayo Dos! Ano? Kaya pala ya. Pambira. <laughs> Hop. Hop, eh, kaya mga kaagri. Abu. Ba, patay mga kaagri, Trayo Dos! Nako, dumukdok na si Trayo Dos mga kaagri. Ayun na nga. Lumubog yung isa eh. Lumubog oh. Lumubog itong gulong. Teka lang, hindi kaya yan. Hindi kaya. Nakalubog na eh. Lumubog yung isa eh.
Tanggalin mo na, ayan, madali lang naman isang pauli. <laughs> Sapak yung isa dito, eh. Tanggalin mo na rin sa gawin na yan.
Pangat, pangat tayo.
Oh, pwede, pangat. Yeah.
Patulak.
Dadalawa naman kayo, hindi.
Ito, kaya kan. Yung pinakabaon eh.
Ayan na nga.
Pangat tayo. Napatulak. Okay.
Palagay ko, ayan na mga kakri! Naku po, ayan na, gumapang na mga kakri si Trayo Dos! Kabaw! 1, 2, 3! Kabaong talaga mga kakri. Pinagbigyan ko na nga isa. <laughs> Pinagbigyan ko na nga isa eh. Kabaong talaga yun. <laughs> Nadali pa rin eh. Ayan na mga kakri, Trayo Dos. Ayan na, ayan na. Naku po, gumapang na mga kakri, Trayo Dos. Lumalangoy, naging parang sawa mga kakri, naging parang buleg, hito. <laughs> Ayan, dali, oh. Boy, alis ka nga dyan, boy.
Bulitog, kaya mo ba yan?
Ay, nakakakri, si Bulitog. Ano nangyari sa'yo? <laughs> Bulitog! <laughs> Ano nangyari kay Bulitog? Pambihira! Ay, ay. Teka lang, yan, pahingayin mo muna. <laughs> Ano nangyari? Nako, naano ba yung paa?
Okay, tayo mo.
Ay, nako, ay, nako, ay, nako, ay, nako, nadikdik na. <laughs> Nadikdik na. Kasi tumatawa si... Tumatawa kasi Didi, ano. <laughs> Yan yung muna to, isa na to. Bilisan nyo, nako, na na. <laughs> Nadurog na yung ilig, ayun na, bali na. Ang bira, ayun na, ano po, ano nangyari kay Bulitog, mga <laughs> nakadikdik na. Ay, tulungan nyo, hoy! Baka mamatay na to! Nakabaluktok na!
Ay, nanood pala kayo eh.
Tulungan nyo muna! Ang bira.
Okay, pangat oh.
Ang bira.
Halika rito, pangat rito.
Ayan na. Ayaw nang tumayo ni Bulitog, mga kakri.
Bawasan sa harap. Bawasan nyo na. Harap, harap, harap. Harap. Ba't dito napunta pala?
Hindi, nagpapahinga lang yata si Bulitog. <laughs> Si Bulitog. Pambira, Bulitog ka. Tayo, Bulitog!
Hey,
Naku, nasalok na yung leeg, mga kakri, pambihira.
Oh. Tanggalin niyo pa isa na yun, oh.
Tanggalin niyo na yan.
Ayun na nga sinasabi ko. Si Bulitog.
Magpapatibol to. Bilisan niyo.
Tatanggalin na lahat. Sige, tingnan lang yan muna.
Sige, tingnan niyo. Hey!
Ayun, ano, papatibol nga mga kakri. Ayun na nga sinasabi ko.
Palagan niyo, ike.
Palagan na.
Ah, palagan na, palagan na.
Tanggalin niyo yung batik yung sisa.
Ayun na.
Lalagutin to.
Oo, oh, at nakabat na.
Ay, mabubol to. Tulungan niyo.
Hindi, ano yun na yung kulambot? Kunin nyo na, lagtasin nyo na. Oh, magpapatibol na yung kalabaw, eh, makukuhan.
Tayo kalabaw, bisa niyo.
Ayan o, sige, tayo na niya. Tatayo na yan.
Ayaw, ayaw, tumayo, nakasikat eh.
Ito, dapat yung ito, magtulong-tulong dito.
Hindi, yan, ano yun na yan. Lagtasin na. Mas mahal, mas mahal yung kalabaw kaysa yung ano.
Eh, kami yung kan.
Oh, ayan, oh.
Putang na kalabaw.
Oh.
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 Nag-aago ng putang. Pinasira pa yung kulambot ng demonyo.
Hindi naman siya tatayo, kuya, kundi ano yun eh.
Katiktik eh.
Hindi niya naramdaman na magaan eh.
Oh, demonyo.
Mahal kalabaw, okay lang yan. Survive, survive.
Kakunatan pa naman.
<laughs> Ano ba ginawa mo, Awin? Si Dugong kasi tumatawa. <laughs> Natatawa rin tuloy ako. <laughs> Nakikita yung mukha ng kalabaw nakadikdik. At tumatawa ka.
Tinawanan kasi yung sa akin eh.
<laughs> Tinawanan yung sayo. Eh, tinawanan mo naman pala yung kanya, Awin eh. Kaya pala tinawanan ka rin. <laughs>
Eh, nakahit
Bakit ba ganun? Bakit ba ganun yung sayo? Ayaw. <laughs> Akala mo, binaon doon sa may jackhammer na pangalan niya. <laughs> Abi. Makakri, okay na. Ano na? Oh, binabalik na uli nila. Baka sabihin nyo, pinahirapan na may kalabaw. Aksidente lang po yan. Hindi po nila gusto yan.
Ayan na,
Kita nyo naman, binuhat na nila yung kalahati. Oh, yung kalahati na lang ang itinawid nila rito. Talagang sadya lang pong
Kung mahigpit ay masyado yung
nadali yung kalabaw. Kung nahihirapan yung kalabaw, nahihirapan din yung mga hinete natin, mga kakri. Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo na hindi kinakawawa yung kalabaw. Sadyang nabalawo lang si Jack Hammer. <laughs>
Nanonood sa kanya.
Gumanda na yung pangalan na Jack Hammer na. <laughs> Kalabaw mo. <laughs> Ay, nakadali tuloy si Bulitog tsaka si Trio Dos, mga kakri. <laughs> Eto naman si ano, si Ernesto. Ay, kayang-kaya ni Ernesto yan, mga kakri. Ha? <laughs> Abanting konti, alanganin. Alanganin.
<laughs> Tinatawanan kasi niya si Dugong. Ayun, tinawanan ko tuloy. <laughs> Jack hammer ka na ngayon. <laughs> Teka lang, alanganin kaya ano.
Oo, hinarangan ko baka
Ah. <laughs> Ayan na, mga kakri, si Ernesto naman. Ernesto! Kaya mo ba yan? Si Ernesto, mga kakri, yabang naman talaga ni Ernesto, mga kakri. <laughs> Bali, wala lang ah. Eto, delikado rin itong isa na to, kay Tasyo. <laughs> Eto, mga kakri, Tasyo! Ayan na, mga kakri! Muntik na, mga kakri. Ayan na, inalo na. Tasyo! Kaya mo ba yan? Pahinga mo na, pahinga mo na. <laughs> Baka mapalitan na naman yung kalabaw mo. <coughs> Pahinga mo muna, pahinga mo muna konti. Ayan na, mga kakri! Si Tasyo! Tasyo! Patay ka na yata, Tasyo! Aba, yabang naman. <laughs> Yabang, pinipigil pa yan. <laughs> Pinipigil pa ni Tasyo, ah. <laughs> Magdadagdag daw sila doon, tagabitan. Ito, mga kakri, tingnan na natin, makakaon si Tiktak. Ay, kayang-kaya ni Tiktak. Huh, pagod ako ah. <laughs> Hindi natin si Bulitog, kakabang natin si Bulitog. Ay, oo. Si Jack Hammer pala, tsaka si Trio Dos. <laughs> Eto mga kakri, kayang-kaya yan, malaki. Obo, obo. <laughs> Nako, kaya. Eto na, si Trayados, mga kakri, Trayados! Kaya mo ba yan? Tingnan nga natin kung makakaon si Trayados o mado-double dead, mga kakri. Trayados! Iyabang ah. Malakas pala yung kalabaw na bulo na yun ah. Bulo lang eh. Ito si Jack Hammer. Mga kakri, Jack Hammer! Kaya mo ba yan? Ayan na si Jack Hammer, tumakbo mga kakri, Jack Hammer! Yan! <laughs> Sumayaw! Sumayaw pa mga kakri. <laughs> Ito si Ernesto, kaya-kaya ni Ernesto yan mga kakri. Ernesto! Yabang naman sumila ni Ernesto mga kakri. Ito si ano, si Tasyo. <laughs> Nakanganga si Tasyo mga kakri. Layo naman ang ano mo, ilapit nung konti, mauubos na yung lakas niya bago makarating dito. Lapit mo konti, tapos tsaka mo uli pahintuin. Ayan.
Kaya mo na yan, oh. Mga kaagri, tasyo! Nako, kita mo, walang salida mga kaagri, yari ata. Aba, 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 dito pumunta. <laughs> Sa kabila pumunta. Ba't dito ka pumunta? <laughs> Mga kaagri, okay na.